Balik kulungan ang isang 40 anyos na lalaki matapos na makuhanan ng anim na pakete ng shabu sa ikinasang drug buy-bust operation ng mga otoridad sa Barangay Mabolo, Naga City nitong Lunes, September 8. Kinilala ang suspect ni si alias Miguel, may asawa, truck helper at residente ng Barangay Triangulo, parehong lungsod. Ayon kay Police Sergeant Roberto Aguilion, ang Assistant PIO ng Naga PCR, kabilang ang suspect sa mga itinuturing nilang high-value individual. Sa ngayon, inaalam pa daw nila ang kabuang halaga ng nakumpiskang droga sa suspect na kasalukuyang nakapiit sa Naga City Police Station 5.
Po ay subject pa rin sa forensic examination at ito naman po ay submitted na sa laboratory para matukoy po natin yung eksaktong halaga ng nakumpiskang illegal na droga.
Sa parehong lungsod, natimbog rin ang isa pang tulak umano ng droga sa Barangay Pacol, Naga City matapos na makuhanan din ng anim na pakete ng shabu. Kinilala ang suspect na si alias Julius, 41 anyos, may asawa, magsasaka at residente ng Barangay Carolina, parehong lungsod. Ayon kay Aguilion, nahaharap din pala ang suspect sa patong-patong na kaso ng theft at carnapping. Kasalukuyang nakapiit naman ang suspect sa Naga City Police Station 4.
Base sa ating record, meron siyang 24 na previous cases lodged against him. Karamihan po dito ay theft and robbery, meron din siyang alarms and scandals, meron din siyang traffic incident.
Sa parehong araw, tiklo rin ng tatlong individual sa lungsod ng Legazpi matapos na maaktuhan na nagbebenta at gumagamit ng iligal na droga. Nakumpiska mula sa kanila ang 5.5 grams ng shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 37,400 pesos.
During the buy-bust operation, siyempre, yung dalawa ay yun ang kausap ng nagpanggap nating pulis at nakita na rin yung isa na nandun sa loob ng bahay na siya nga ay gumagamit. Merong mga ilang buwan din na pagmamanman sa kanya. Sabihin natin mga 2 to 3 months na pagsusubaybay sa kanya para maging positive po yun ating operasyon laban sa kanya.
Nahaharap ang limang sospek sa kasong paglabag sa Sections 5, 11 at 15 ng RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, MelMoral.